Isipin mo, ang buhay nila ganyan, kami gutom. How can you be happy?
<laughs> Paano nagugutom po mga kababayan po natin itong si Bongbong Marcos? Yan po ang kanyang paunang sinabi nung tinanong siya kung ano po ang kanyang komento patungkol po sa talamak na korupsyon ngayon. At syempre, sino ba yung utak ng korupsyon? Eh, di yung pumirma ng budget. At syempre, sino yung mga nagnakaw? O hindi yung mga nasa House of Representatives na gumawa ng insertion, parking, no? At uh, sagasa sa ilang mga kongresista na kanila nagiging kasabwat. Tandaan po natin, hindi po gagalaw yung mga taga D P W H, yung mga district engineer, yung mga kontraktor, kung wala po silang kasabwat ng mga politiko, mapa-congressman man o mapa-senador o mapa-taga Malacanang na nagpopromisa po sa kanila, naligtas po sila. <laughs> Ngayon, eh, nagkalaglagan na po sila mga kababayan. Isa po sa naging interview ni Marcos Junior na nakakatawa po, ito po yung uh, bibigyan natin ng ating panibagong reaction video dito sa ating Bugtaw Pilipinas, kung saan eh ang lalim na rin po ng hininga ni Marcos Junior habang siya po ay in-interview at ang kanyang sagot eh obvious po, no, na talagang pambubudol at uh, scripted na naman ito. Kasi kung si V P Sara ay okay lang na interviewin na kahit walang script, ito si Bongbong Marcos, hindi pwede interviewin niya na walang script. Eh alam niyo naman, <laughs> gamay ang uh, jotak niyan. <laughs> Ito, pakinggan niyo po at panoorin ha. At please lang, huwag kayo may stress mga kababayan.
Another large-scale protest is slated for November thirtieth on Bonifacio Day, with
Nako.
Mm.
uh, rights groups uh, convening since with right groups convening since uh, October po.
With? Yeah.
And they said it's going to be bigger than September twenty-first.
Yeah.
Is this a, con- a cause for concern, sir?
Yeah. Cause for?
Concern.
No. Uh, the only concern I have when we have uh, demonstrations for whatever reason is that there are agitators who will go and try to cause trouble.
Yon, kunwari po, hindi po siya takot. Kunwari po, hindi po sila kinakabahan. Pero balita ko po, mga kababayan po natin, eh, iiwanan niya daw po ang Malacanang sa katapusan ng Nobyembre. Bago pa man po daw magsimula itong mga malawakang kilos protesta. Kung hindi ka takot, dapat ikaw mismo is harapin mo yung mga ralista at sagutin mo kung ano po yung kanilang mga reklamo laban po sa gobyerno na pinamumunuan mo, pinabayaan mo, at hinayaan mo pong masira sa buong mundo, di ba? Hindi ka naman takot eh. Wala ka naman palang kinakatakutan eh. No? At nandiyan naman yung mga pulis, kasundaluhan na protektado ka eh. Eh bakit natatakot ka sa mga manggugulo? Eh sabi nga ni Chavit Singson, eh kayo-kayo lang daw po Sabi ni Chavit Singson, ha, yung ah, nagbibig, nag-ano nito, no? Yung may utak ng mga nanggugulo na yan para daw magdeklara ng martial law. Eh, hindi ko alam kung totoo yan, mga kababayan po natin. Pero one time narinig ko po yan sa interview ni Chavit Singson.
What, what demonstrator goes to a demonstration with Molotov cocktails that are not intending to cause trouble or to hurt people? Those are the people that we are worried
Alam niyo, wala sanang rally na yan, eh. Wala sanang protesta na yan kung no, sinundan niya lang yung yapak ng nakaraang administrasyon at hindi niya sana pinakulong si President Duterte at hindi niya sana hinayaan, no, na magnakaw sila ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez.
about. And those are the people that we are watching out for. We have a good idea who they are. Uh, and I hope that they don't, tanggalin na ninyo sa isip
Eh, paaresto mo na yan. Kilala mo naman pala eh. Aresto mo na kung sino na yun. <laughs> Huwag mo na takutin yung ilang grupo na yan kasi yung mga yan, kung mapayapa naman ang kilos protesta, eh, bakit naman sila matatakot sa'yo? Eh, palagay ko, ikaw yung dapat kabahan. Kasi balita ko, mas marami na daw po na mga retiradong sundalo po yung uh, lalabas ngayon sa kalsada.
ninyo yan. Manggugulo kayo, wala namang mangyayari, may masasaktan lang. Uh, nasasaktan pa yung mga kasama ninyo kuminsan.
I think maganda talaga walang gulo kung si Bongbong Marcos ay magpaubaya na lang. <laughs>
Yung mga pulis, wala namang kinalaman yung pulis. They're
Totoo yan, no? Eh, kami, kami, yung mga nasa United People's Initiative, kami ng mga vloggers na nagko-cover, lagi namin sinasabi yan. Huwag niyo saktan yung pulis, kasundaluhan, kakampiyan ng taong bayan. Eh, meron ng pulis talaga at mga nasa sundalo natin na tumatanggap ng suhol. Actually, di ba na nakita niyo po, no? Eh, ang suhol ay dinaan lang po nila sa bonus kuno. Pero malinaw po na yan po ay panunuhol sa ating mga kasundaluhan para sila po ay tumahimik. Bonus ang pulis, may bonus ang kasundaluhan. Sana all, no? Wala pong Pasko, eh, may bonus na sila.
just there to, to control the crowd. They're not there to, to hurt anyone. So that's the only thing I worry about. That's the only thing I worry about. Because we know the reasons for this. The reasons is the outrage for what, the, what we have been slowly or not so slowly discovering about some of these projects that were egregious in implementation and shameless in, uh, I don't know what you want to call it, in uh,
Shameless, shameless ka pa, eh. Kunwari, al- kunwari hindi mo alam, no? Pero nung inanunsyo niya, naalala ko po yung sinabi niya, no? Na binasa niya daw po, pinag-aralan niya ng maigi yung budget bago niya pirmahan. Di ba? Tapos ngayon, kunwari wala kang alam. Pwede ba yon? Hugas kamay.
dishonesty and abuse. So Of course they will. <laughs> You know, the,
<laughs> Yung mga tawa na ito ni Bongbong Marcos, no? <laughs>
the, the, of course that will be <laughs> that will be a cause for outrage. You know, th-, those funds are supposed to go to people, to feed people, to make their lives better, and that, uh, that all disappeared
Layo talaga magsalita kay P R R D o kay V P Sara, no? Wala ka talagang makukuhang matinong sagot dito kay Bongbong Marcos. Sa totoo lang, mga kababayan natin.
because they're buying airplanes and buying big mansions kung saan saan.
Hmm. Paano sila nakabili kung hindi mo pinayagan? Kung hindi mo inaprobahan yung budget na yan, di ba? Parang tanga lang.
It's, you know, of course they'll be angry. Isipin mo, ang buhay nila ganyan, kami gutom. How can you be happy?
Paano ka nagugutom, Bong? Eh, bumabaha nga yung pera sa palasyo. Yung mga first class na pagkain yung nilalatag nyo dyan. Eh, P R R D, tuyo, munggo, no, adobo, sinigang lang. Isa inyo daw, mga lobster, mamahaling mga pagkain daw, seafoods, at alak. Paano kayo nagugutom? Ang dami-dami nyo ng pera. No? Hindi ka pa, hindi ka pa presidente, ang dami nang ninakaw ng pamilya nyo. Eh hanggang ngayon, hindi nyo pa nga nababalik yung sinasabing ill-gotten wealth. Ano kayo nagugutom?
All right. Thank you, Mister President. Ivy, any follow-up question? That's all.
So given what you saw, Mister President, yung red tape, yung overpricing, yung corruption, how would you describe this problem then, based on what you saw?
Yeah. How do I describe it?
The problem, yes. The extent.
It's a problem that exists in every large bureaucracy. Uh, you know, the
O, ayan po mga kababayan natin ha. Siya na rin mismo ay umaamin talaga na every uh, ahensya ng gobyerno ay mayroon talagang korupsyon. Sabi niya nga eh, exist daw po yung korupsyon sa kanyang pamumuno. So ano pang ginagawa niya? No? Kung ganito yung mangyari, puro pagnanakaw na lang sa gobyerno natin, eh, kawawa naman po ang taong bayan, yung mga nagbabayad ng buwis. Kaya hindi ko masisi po yung mga kababayan nating O F W na ako'y sumasaludo sa inyong sakripisyo bilang dating isang O F W din na mahigit ding isang dekada na naging O F W sa Saudi Arabia, no, na kung kayo po ay mag-zero remittance, hindi ko po kayo masisisi, no, at walang pwedeng magpigil sa inyo sapagkat pinaghirapan niyan, dugot, pawis, pagod, puyat nyo po yung uh, pera na yan. So walang karapatan ng gobyerno ni Marcos Junior na pressuring kayo o takutin kayo sa mga consequences kung kayo po ay hindi magpadala uh, ng isang linggo sa katapusan ng Nobyembre, no, yung zero remittance na yan. Dahil gusto nyo rin magpakita na kayo ay galit at uh, gusto nyo iparamdam dito kay Marcos Junior Yung kawalang aksyon na ginagawa po nila, lalong-lalo na sa panahon nitong korupsyon. At uh, kita nyo naman, no? Hindi lang po yung mga buhay ang lubog eh. Nakita natin nung undas, pati mga <laughs> sementeryo ay, no, binaha din, lubog din po sila. So talagang walang hiya po yung nang namumuno sa gobyernong ito. At kung sila po talaga ay nagiging tapat lang, noon pa man sinabi ni V P Sara na dalawa lang ang may hawak ng pondo ng bayan. Pero siyempre, patay malisya lang po sila kasi sila po ay magkasabwat sa mga pagnanakaw na ito, na ngayon ay hugas kamay po sila, mga kababayan. At imbis po, no, na pagandahin, i-improve, ipagpapatuloy ang sinimula ng nakaraang administrasyon, anong kanilang ginawa? Di ba? Pinakulong nila si P R R D, walang due process. At ngayon, no, parang tanga at uh, bubudulin na naman ang taong bayan na sasabihin na dapat daw po is may due process. Dapat daw po lahat na nangyayari, dapat lahat daw po na investigation ngayon, mga kababayan natin, sa issue ng corruption ay dapat magkaroon daw po ng due process. Wow! Ngayon narinig natin kay Bongbong Marcos, no, na gusto niya magkaroon ng due process sa nangyayaring investigasyon. Hindi daw po pwedeng madaliin. Dapat gagawin po itong tama. Kaya ang, itong, no, si Congressman Lim ng P P P Party List ay bumanat, no, na ngayon masasabing may due process ka dahil sa iyong pa, dahil gusto mo lang magiging convenience sa iyo. Kaya kailangan may due process dahil mukhang papunta na po sa inyo yung investigasyon na ito. Due process dahil pinsan nyo po. Oo, pinsan, pamilya nyo yung involved dito. Pero nung ginawa nila kay President Duterte. At uh, siguro kung napanood nyo po yung isang video natin na sinasabi po may utos di umano itong si Bongbong Marcos na gipitin itong si P R R D at sa kanyang medical assistant daw po, uh, medical medical assistant ba yung tawag dyan? O basta yung uh, pagpo-provide ng mga medical na pangailangan ni Tatay Digong ay hindi daw po sapat, kulang daw po uh, dyan sa I C C at yan daw po ay utos ni Bongbong Marcos. Talagang ang kapal ng muka. And malapit na po yung anniversary, no? Or uh, tama, anniversary ng uh, paglibing, pagpapalibing ng kanyang ama sa libingan ng mga bayani. And pumunta po siya sa libingan ng mga bayani. I don't know kung ano po yung naisip niya nung tinitigan niya yung nakalibing niyang ama, no? At sana naalala niya man lang sa isang sandali na ang nagpalibing sa kanyang ama ay ang taong kanyang pinakulong sa libingan ng mga bayani. Kaya kung may pinakamakapal na mukha sa buong mundo at walang hiyang tao, ang masasabi ko, yan po ay si Bongbong Marcos. Kayo po, tanungin ko kayo, sino ang pinakamakapal na mukha sa balat ng lupa sa buong mundo?
Eh baka sabihin nyo rin si Bongbong Marcos dahil siya po ang pinakasinungaling at nagpapahirap sa taong bayan. Maraming salamat and God bless po. At uh, kung kayo pa hindi pa nakasubscribe, papasubscribe sa ating Bugtaw Pilipinas.